Good morning, good morning mga idol. Tignan nyo man ang ating papaya mga idol, hitik sa bunga. Ganito ang gawin nyo mga idol. Biyakin nyo lang dito sa baba mga idol. Ayan po, kitang kita mga idol. Ayan oh. May umuusbong na tumutubo mga idol. Tignan nyo. Napakaraming bunga mga idol. Hitik na hitik sa bunga mga idol. Ang daming kasunod oh. Mga idol. Alright, oh. Tignan mo mga idol oh. Bunga pa lang mga idol. Kahit kalalaki ang iyong papaya mga idol, subukan nyong biyakin sa may puno sa baba mga idol. Ayan oh. Tignan mo mga idol oh. Kalalaki yan dati mga idol. Tignan mo yung mga bunga oh. Ang hahaba ng tangkay oh. Pero dumami ang bunga mga idol. Alright. Gawin mo sa iyong papaya idol. Wala namang mawawala kung kalalaki ito. Ayan oh.